Yon mga kamisiri, so good afternoon, good afternoon, good afternoon. Galing kanina sa bahay pala kanina ten thirty, nakakuha tayo ng trese to Santa Rosa, Laguna. Yon, malapit ito sa boundary ng Biñan, Laguna. Yon. Alright. So galing ng doon sa Santa Rosa, so nakapick up tayo sa Biñan ng sa may Promenade Biñan ng pasahero na papunta rito sa Makati. So dahil uh, Tom Jones na tayo, uh, kumain muna tayo dyan sa tapat. So dito tayo sa gilid muna, nagre-relax, tayo ng magandang booking. Alright. So target natin, wala man tayong target, paikot-ikot lang tayo kung saan tayo mapadpad. Yun. Mapalad tayo dahil dalawang booking pa lamang is one thousand pesos na. Alright. one thousand one hundred pesos. Pesos is dalawang booking. Kasi yung galing natin sa Biñan papunta dito sa Malugay ay nagtip ng one hundred pesos. Alright. Yun. So abang-abang tayo ulit dito. Uh, dahil kakakain lang natin, uh, pahinga muna tayo ng konti kasi mahirap na. Alright. Yun mga kamisiri, so update tayo. Mga alas otso pasado na, mag alas nuwebe na yata. Meron sana tayo nakuha booking dito sa Matatag Street sa one forty-five uh, na number. So nung nakarating tayo sa pickup location, tinatawagan natin, uh, hindi sumasagot. Uh, yung pala, uh, ibinook niya lang pala yung kaibigan niya. So nung tinaw- kasi hiningi ko yung number ng kaibigan niya, so napaka-arrogant. Napaka-arrogant. So pinakancel na lang natin. So hindi na natin pinilit. Unang-una, ang lugar na pupuntahan niya, Navotas mga kamistery. So hindi magandang lugar masyado. So pinakancel na lang natin para iwas aberya natin. Iwas aberya na rin, tsaka safety na rin natin mga kamistery. Galing Fairview pala, nakakuha tayo ng booking. So may basura, basura, truck. Uh, galing Fairview kanina kasi nagre-relax muna tayo doon. Saka off kasi ng traffic kaya minabuti ko medyo magpagabi ng konti, palipasin natin. Uh, nakakuha tayo ng papuntang Diliman na halagang one sixty-five. So tapos kanina kumain muna tayo dyan sa may Malakas ng ano, uh, siomai rice para may baon tayo sa tiyan. Okay, alright. So dito mag-aabang na tayo na towards south. Papunta na Manila, papunta na Makati, papunta ng Taguig, Pasay or Cavite na. Okay, sana swertein tayo. Alright.
Yon mga kamisiri, so galing Diliman, nandito tayo ngayon sa Sampaloc. Uh, halagang one nineteen kanina, kinuha na natin. Okay, alright. So dito, mag-aabang-abang na tayo ng towards south. Alright, baka meron na tayong booking. Alright, so yon mga kamisiri, galing sa Sampaloc, nandito tayo ngayon sa Mandaluyong Shaw Boulevard. So the show must go on. So kuha tayo ng kuha ng booking hanggang sa makakuha tayo ng pa-uwi. Okay, alright.
Oh, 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 oh. Tell me what it takes to get you feeling alive.
Yon mga kamisiri, so nasa bahay na tayo. So pahinga na. So ano na, midnight, midnight. Yon, alright mga kamisiri, so naka ano rin tayo, walong booking. So kanina sobrang init, tapos sobrang traffic, kaya medyo nag-relax muna tayo dun sa Quezon City kanina. Pinalipas muna natin ma-traffic. So hindi gumag hindi gumagalaw ang mga ibang lugar. So ados pa lang yan ng December. So yun, kahit pa paano mga kamisteri, nakuha natin ang target natin kita. Yun, alright. So talagang sipag lang, tiyaga. Uh, matraffic kasi talaga ngayon. So sa mga bumabakpak pa dyan, mga kasundo, mga <clears throat> delivery riders, yun. Alright, so keep safe, ride safe sa atin lahat. Okay, alright, so good night. Peace. I'm out.